Phone raid natin ang phone ni Mr. JM Ibarra.
Phone raid?
Yeah,
Ah, sige nga.
Ba, wala <laughs> sa plano yan ah.
so this is his phone, iPhone 16 Pro Max.
Kabado.
So today we're
So, ang ulam natin ngayon ay munggo, my favorite!
gonna open his phone.
Okay.
So first, Face ID check.
Ah, gumagana sa'yo?
Dalawa.
Of course.
Dalawa na face ID. Wow!
Ganun pala yun?
Ano tawag doon yung conjugal property?
And then, so yung phone niya, meron yung mga kung ano-ano-ano.
Oo.
Ano lang. Tapos, ayan yung kanyang mga social, productivity, mga work niya, entertainment, and then games.
Entertainment?
And then sa third page ng kanyang phone is
Okay. Pare, ano yan?
mga laro na mga hindi ko malaman.
Ano yan? Ah, wala ba? Wala ba yan?
Pang-apat, wala na. Puro mga sapatos. At titignan natin ang kanyang photos.
Yan ang exciting. Yung hidden, yung hidden.
Yun! Ayun ba ba?
Yun!
Parang siya hidden.
Ah, wala siyang ganun.
Para saan ba yun?
Hindi ako nagpipinto eh.
Ewan ko.
Yok! Nagkaganon ka, kadiri ka talaga, manya ka talaga.
Uy, hindi. Hindi ako nagaganon. May sinabi ba ako?
Yok!
Yak! Ba? Wala. Hindi, hidden.
Move to trash agad.
Siyempre, yung mga bagay. Password, ganun. Sulat mo password mo.
Mga screenshot.
Hidden mo.
Eh, screenshot.
Screenshot na importante. Hidden mo.
Ah, ganun.
Ganun yun.
Dito sa gallery ko, dito niya makikita na hindi